So mga katupa, panoorin natin ang video yan. Viral po yan ngayon na usap-usapan na yan daw ang nasusunog na yan ay kapilya ng Iglesia ni Cristo.
Mga katupa, promote ko lang tong pabango na mura na, sulit at napakabango pa. Gusto mo bang laging baby ang amoy? Well, ito ang nababagay sa iyong pabango, Vanilla Choco mula sa M. Solel Perfumes. Mabibili mo lang to sa halagang ninety-nine pesos lang. O ha, san ka pa? Napakamura, di ba? Kaya katupa, huwag ka na magpahuli. Subuko na to. Ito ang lagi kong ginagamit tuwing sasamba ko. Paano ba umorder? I-click lamang po ang link na nasa baba ng description. Direct to Shopee na po kayo niyan. Marami po kayong pagpipili ang flavor na babagay sa inyo. Well, para po sa akin, the best po talaga ang Vanilla Choco. Napakabango at solid po ang amoy. Bata, matanda, lalaki, babae ay pwede pong gumamit ng pabangong ito. Kaya ano pang hinihintay mo? Umorder ka na, baka magkaubusan pa.
Well, katupa, may katotohanan po ba yan? Mga katupa, ano po ba ang napapansin nyo sa video yan? Yang kapilya na yan o simbahan na nasusunog? May katotohanan po ba ayon sa usap-usapan sa social media na yan daw po ay kapilya ng Iglesia ni Cristo? Pakisagot nga mga katupa kung yan po ay totoo nga. Ano po ba ang napapansin nyo sa video yan?